Guys, did you finish the speech for today's program?
Oo, Annalyn. Gagawin ko to sa Pilipino. Yun naman yung tema, di ba?
English is cooler and universal naman eh.
Ayun na naman kayo para kayong mga teleserye.
Filipino ang gamitin ko mas may dating.
Magandang araw!
Magandang araw din po!
Maaari na kayong umupo. Pa nga pala, huwag natin kalimutan ang ating tema ngayong buwan, Paglinang sa Filipino at Katutubong Wika. Makasaysayan pagkakaisa ng bansa. Sana'y makuha ninyo ang diwa nito sa inyong mga gagawin.
Ating wika ay hindi lamang salita. Ito ay kasaysayan, kultura at pagkatao. Kapag ito'y nilinang, mas nagiging matatag ang ating pagkakaisa bilang Pilipino.
Tama po, ma'am.
Pero kung masanay tayo sa English, mas magiging competitive tayo sa ibang bansa.
Magandang umaga, pasensya na sa istorbo, pero may dala akong bagay na dapat makita ninyo. Tungkol ito sa ating nakaraan, kung saan umusbong ang ating wikang Pilipino at kung saan ito nagsimula.
Isang magandang balita, Lola. Halina iyong ibahagi ito sa amin upang magkaroon kami ng kaalaman tungkol sa ating nakaraan.
Kaya ito'y aking sisimulan na.
Ayan na pala, isang batang makata at alam na ang lahat.
Oo nga, mamaya niyan gamitan tayo ng ibang lengguwahe at baka di natin maintindihan.
Papasikat lang yan sa atin kahit magaling pa siya sa English at Espanyol.
Hindi ako mayabang, ako ay nagbabahagi lamang ng aking natutunan. Marahil, hindi niyo alam na minamaliit na tayo ng mga dayuhan, tinatawag na tayo idyo. Gusto kong patunayan na ang mga Pilipino ay hindi idyo. Tayo ay may karapatan na sabihin ang ating layunin at May uh, kaalaman, hindi ninyo ba alam ang unang wika natin ay Filipino at ang ikalawa naman ay English? Dapat natin itong pag-aralan at hindi dapat natin kalimutan ang sariling wika. Ipagmalaki natin ang sariling atin at pakita natin sa kanila na tayo ay di mababang uri.
Pasensya na, Pepe. Marahil nahamo ka namin. Maaari bang ipaalam mo sa amin kung saan nag-umpisa ang wika natin?
Filipino ay nagsimula bilang isang pambansang wika na hinango mula sa Tagalog. Nanguy, ngunit ang kasaysayan nito ay mas malalim at mas matagal na klara nito. Ang pinagmulan at unlad nito.
Ganun ba? Nakakahanga naman ang pinagmulan ng ating wika.
Ngayon mga bata, nagustuhan niyo ba ang aking kwento?
Opo, Lola! Napakaganda naman ang ating wika at kung saan nagsimula ang ating nakaraan.
Tama ka dyan, Juliana. Sana'y may natutunan kayo sa aking kwento at ako'y magpapaalam na.
Paalam, Lola! Mag-iingat po kayo! Salamat sa pagbabahagi!
Alam niyo, siguro nga dapat pahalagahan natin ang Pilipino.
Hindi naintindihan mo, Annalyn.
Nga pala, huwag natin kalimutan ang ating tema ngayong buwan, Paglinang sa Pilipino at Katutubong Wika. Makasaysayan pagkakaisa ng bansa. Sana'y makuha ninyo ang diwa nito sa inyong mga gagawin.
Magandang umaga at ang ating unang kalahok ay si Juliana.
Ang ating wika ay tila ilog na walang tigil sa pag-agos.
Salamat, Juliana. At ngayon naman ay si Annalyn.
Good morning, everyone. I will talk about... I mean, magandang umaga.
Annalyn, alam mo ba ang sulat na ito ay isinulat ng iyong lolo? Isa siya sa mga nagtaguyod ng paggamit ng sariling wika sa aming bayan. Kung naririnig ka niya ngayon, malulungkot siya na ikinahihiya ito.
Kung ganon, simula ngayon, ipagpapatuloy ko ang pinaglalaban niya. Isang Pilipino at naniniwala ako na ang Pilipino at ating mga katutubong wika ay haligi ng ating pagkakaisa.
Salamat sa panig ng tunay na pagmamahal sa bayan, Annalyn. Tandaan ninyo, kapag pinapahalagahan natin ang sariling wika, pinapahalagahan din natin ang ating pagkatao. Wikang Pilipino at katutubong wika, puso ng pagkakaisa ng bansa.
Pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. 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 Fans.
Tayo na sanang dalawa sa huli at ang umpisa. Mapatunayan ang unang pag-ibig ay di mawawala.